Hello mami, another day, another vlog. For today's video, nandito tayo sa S N R Commonwealth. May one ko po to sinut. So bago yon, nag-order muna ako ng pizza. Magmerienda muna tayo bago tayo sumabak sa loob. Kain tayo mga mamshi and dadshi. Ang dami kasing interesado sa mga buy one take one. Kaya tara, itour ko kayo sa loob. Gaya nito, may mga blender na naka buy one take one. Ito yung mga chicha na pretzel or brizel ba? Ayan, naka buy one take one din siya. Mga wafer, dalawang variant po siya, buy one take one din. And alam ko, pwede naman siyang i-mix and match. So, hindi lang mga pagkain po ang mga naka buy one take one dito. Gaya nitong mga T V na to, buy one take one, toaster, stove, naka buy one take one po yan. Itong ating steamer, ayan, two layer po siya, buy one take one din. Ultimo tong Dyson na cool fan, naka buy one take one din. Mga electric fan, ayan, buy one take one. Etong turbo nila, naka buy one take one din. Eto, oh, parang ang ganda-ganda yung ating kettle. Atin, hindi pa naman, hindi ko pa naman binili. Ayan, one two ninety-five, buy one take one. Tapos team puti kayo, ay pwedeng-pwede yan. Ang ganda na itsura niya. Etong mga griller na yan, buy one take one din. At itong bar refrigerator nila, naka buy one take one din. Nasa eight thousand something yan. Marami din dito mga chocolate. Ayan, nakapack na siya. Mix, mix flavor. Meron din isang ganyang kalaki. Ayan po yung mga presyo nila. Post-post nyo na lang para makita nyo. And made in U S or from U S po siya. Ang dami dito mabibili na mga kitchen stuff, mga panluto, oven, at kung ano-ano pa. Hindi lang pagkain dito ang mabibili nyo. Eto, oh, naka-sale siya. Naka-less one thousand something. Mga plato-platuhan na nakaset na. Eto, winter collection nila. Kaya talaga sulit na sulit mamili dito at maghanap ng mga sulit finds deals nila.
Mga
Gaya niya, kung mahilig kayo magluto, pang-bake, nandito rin lahat guys na galing pang U S. Itong pitchil, pitchil tuloy. <laughs> Ano ba to? Kettle. Ayan, buy one take one din. Kaya maraming namimili dito mga company na pinangre-regalo nila. Lalo na kapag Christmas season guys, pang raffle, pang regalo, dyan nila binibili yan. Talagang bulto-bultuhan sila mamili. Eto, mini portable blender nila, naka buy one take one din yan. O diba, ang dami. Hindi lang pagkain, chocolates ang mabibili nyo, naka buy one take one. Kahit panggamit sa bahay, mga naka buy one take one din. Ayan, oven toaster ulit, buy one take one din siya. Ayan po yung presyo niya, one thousand something. Etong hand soap nila, naka buy one take one din yan.
Oh.
Nasa two hundred plus lang po yan. Kaya pwede pwede kayo mag-grocery, magmare, mga bestie nyo, para maghati kayo. Eto, mga shower gel nila na naka buy one take one na two hundred ninety-nine pesos. Ang laki niyan mga mamshi. Caramel ang bango niya, amoy sweet-sweet. Etong isa naman, parang amoy fresh ka lang. Ganun yung scent niya. At talaga naman sulit yan. Eto naman yung mga chocolate areas. Ayan, sa mga hindi pa po nakakarating ng S N R, nakakapasok ng S N R, huwag ho kayong matakot kasi hindi naman lahat yan eh libo-libo yung presyo. Meron din naman dito yung mga maliliit na pack na mabibili nyo two hundred plus, one hundred plus, three hundred plus.
Kaya pwedeng-pwede tayo dito mag-grocery. Hindi naman yung mga mayayaman lang nakakapag-grocery dito o yung mga mapepera. At ng klase ng tao dito guys, welcome na welcome kay S N R. Ayan, more ano pa, buy one take one, no? Ang daming mga chocolates dito. Kaya yung mga balikbayan natin dyan, kung ayaw na magdala pa ng mga mabibigat na chocolate at hindi naman kamahalan ng mga chocolates dito and imported din naman sila lahat, pwedeng-pwede na kayo dito mamili, o, di ba? Eto naman, alam ko buy one take one yan. Ayan, mga set ng mga plato-platuhan, mga kutsara, tinidor. Kung ikaw yung mommy na mahilig mag-collect ng mga ganyan sa iyong bahay, meron na meron din dito. So, more more appliances pa, mga ref, T V, fan, at kung ano-ano meron dito sa S N R, guys. Ito mga basahan. Kung mahilig kayo sa mga ganyan, yung mga rug, carpet, ganun ba yung tawag dyan? O, kasi hindi ako mahilig sa ganyan, no? Yan, meron din po dito iba-ibang klase, kulay, at hindi nyo nga rin siya makikita sa ibang mga mall. Eto mga naka-buy one take one na mga towel na tama lang yung size niya, parang pang face towel siya. Tapos meron dito yung mga malalaking towel na medyo may kapa, kapa, ay, <laughs> nabubulol, kapak. Ay, nako, tingnan nyo, medyo makakapal. O, hindi na nagkaintindihan. Nasa five hundred something yata siya. Tapos ito mga blanket, ayan, maraming kulay din kayo pagpipilian. Tapos eto, yan, isa rin sikat sa kanila yung mga buy one take one na towel, four hundred ninety-nine lang siya. And another buy one take one na mga pagkain, ayan, biscuit, strawberry, and chocolates. Tapos dito, mga mantika, ayan, maraming klase dito ng mantika, olive oil. Ako, for me, mas mura dyan yung mga olive oil compare sa ibang grocery. Yun nga lang, medyo bulky siya. Tapos mga noodles, ayan, halo-halo ng mga brand. Eto, olive oil, avocado oil, sesame oil, grapes oil, lahat ng oil nandito, guys. Ayan, ang dami. Yung mga malalaki nakikita nyo dyan, mga bumibili naman yan, yung may mga business na resto, pumapasok din sila sa S N R. Ayan, so halo-halo yung mga taong makikita nyo namimili sa S N R. Mga juices, ayan, yung mga mango juice, lemonade juice, o tingnan nyo magkano lang yan, two hundred plus lang yan. Kaya hindi naman porket nasa S N R, eh ang mahal-mahal ng bilihin. Tapos more mga dilata pa, kung ano yung mga dilata iba sa grocery, makikita nyo dyan din. Pero may mga ibang item na hindi nyo makikita dito sa S N R and nando siya sa mga ordinary grocery na kinasanayan natin. So meron din sila dito mga corned beef. Ayan, yung Delimondo tsaka yung kulay yellow na yan. Nakalimutan ko yung pang, ang sarap-sarap ng corned beef na yan. Tapos ayan, mga panggawa ng mga fruit salad, meron din sila. Buy one take one na mga upuan. Eto, etong area na to, yan, diyan kayo natuwa yata. At ang sarap-sarap niyan ha, kung may makita kayo. Buy one take one siya, one hundred Kung mga cookies and cream lover kayo, sobrang solid niyan, masarap. And ang Muraichi, parang nasa fifty something lang yung isang box niya kasi naka buy one take one. Pero sa ibang S N R, hindi po siya naka buy one take one. Katulad sa Congressional, last week lang galing ako doon, hindi siya naka buy one take one. Ito, buy one take one din to mga mams, masarap yan, wafer, one hundred ninety-nine pesos. Pero sa ibang S N R, hindi sila sabay-sabay nagsisale. Ayan, mga fresh milk, mga coffee, kung mga coffee lover kayo, ayan, maraming klase ng kape kayo pagpipilian dyan. From local, ah, mga imported, from Malaysia, Singapore, ayan, meron po dito from U S, lahat yan. Kung gusto nyo makatikim ng ibang klase pa ng kape, ayan, from Japan naman yan. Ayan, punta kayo dito sa S N R. Hindi naman siya ganun kamahalan na hindi nyo afford. Ayan, mga Kopiko, meron din dyan. Kung yan yung brand na ginagamit nyo, makakabili rin kayo dyan. Ang dami kasi mga nagko-comment na nabasa ko na yung ibang S N R daw, wala daw mga ganyang sale, yung maraming sale, pili lang, or yung mga nakikita nila dito sa vlog, wala naman din daw dun sa S N R. More on sa mga probinsya na S N R yung sinasabi nila. So dito sa Commonwealth, kung malapit lang kayo dito, ayan. Kung sa Congressional, minsan doon ako nag-S N R. Ayan, chocolate drink na yan, guys. Singapore brand yan. Napakasarap niyan. I-try nyo. Parang two hundred something lang siya. And more mga ano, oh, mga tsaa. Kung mahilig kayo sa mga tsaa, meron from U S, from Saudi, Singapore, Japan. Ayan, halo-halong brand na po yan. Ako, mahilig ako uminom ng mga tea, kaya natutuwa ako dito sa section na yan. Ayan, one hundred forty-nine pesos lang. Pwede mong ilagay sa malamig. Ito yung ano, ah, ito yung brand na Singapore. Ito, trinay ko yan, yung may free taste. Ayan, ito, oh, tatry natin yung iba dyan kasi ito, na-try ko na to, yung matcha latte ng Singapore. Masarap, guys. Ayan. So, yun nga po, tulad ko, nag-grocery din ako sa Congressional. Mas gusto ko dito sa Commonwealth kasi marami siya laging pa-sale. Tapos, ah, marami ako nakikita na hindi ko rin nakikita doon. So, ganun nga talaga. Hindi naman porket S N R siya, pare-pareho ng laman and pare-pareho ng sale nila. Parang paikot-ikot lang yan. Minsan si Commonwealth yung magsisale, tapos siya ang wala, doon naman sa iba meron. So, ang dami pa ditong mga coffee. Ito guys, ano, Japan brand. Ayan, masarap din yan guys. eighty-eight pesos lang. Minsan, may mga ganyang pagganap sila na mga try this, para matikman nyo. Ayan, pag nagustuhan nyo, makakabili kayo, di ba? May mga pa-promo silang ganyan. Mga chicha, yan, mga snacks, mga biskwit na hindi nyo rin nakikita sa ibang grocery. Nandito sa S N R. Kaya talaga nakakatuwa pumasok dito. Tingnan nyo tong isang to. Wala sa ibang grocery yan. Pero dito kay S N R, meron. Itong mga Meiji na ganyan, guys. Made in Japan. Napakasarap. O, ito, biskwit pa na galing Japan. So, yun, kung Nag-aalangan kayo pumasok kay S N R. Wag guys, ako nga hindi naman ako mayaman, hindi naman porket yung mga mayayaman, yung talagang, talagang mapepera ang nakakapasok dyan. Hindi, kahit yung mga simpleng tao, pwedeng-pwede naman po pumasok dyan. Yun nga lang, kailangan natin magpa-member. Alam ko nasa seven hundred pesos ang pagpapamember. Ayun, good for one year na siya. Tapos magre-renew tayo ng magre-renew ng seven hundred pesos. Ito mga nuts, gaya niyan, three ninety-nine yan. Ngayon kay Commonwealth hindi po siya nakasale, yung kasoy na yan. Pero kay Congressional, nag-sale siya, two ninety-nine na lang. Ito yung mga ice cream. Ayan, iba't ibang klase ng ice cream na hindi nyo makikita sa iba ibang grocery. Mga palaman na meron din sa ibang grocery, kaya makakabili din kayo. Ito, galing U S yan, yung mga berry mix na jam. Itong Mars, tingnan nyo. Oh, ngayon ko lang nakita yan. Itong isa pa na to, na chocolate lang, pero ngayon ginawa ng palaman. And made in U S po siya. Mga Nutella, Skippy na peanut butter, more more ice cream na hindi natin nakikita sa ibang grocery. Kaya talagang <laughs> sobrang aliw. Ayan, mga frozen food na ang sasarap tignan. Ayan, marami pa akong hindi nabibili dito, natitikman. Ayan guys. Siyempre, budget-budget din tayo. Binibili ko lang muna yung mga kailangan namin. So, gaya ko, hindi ko naman kailangan maging mayaman o maraming pera, libo-libo para makapasok dito, no? Kaya huwag kayong mag-alala, pwedeng pwede kayo pumasok dyan. Kahit bilhin nyo lang yung mga pinakakailangan nyo and window shopping, tignan-tignan kung ano yung mga iba pang tinitinda. Gaya niya mga cereals na yan, ang lalaki na wala sa ibang grocery. Ayan, yung mga iba, bulky, ayan, may mga steak. Ito, another pang buy one, take one, guys. Pasensya na guys, ang haba ng vlog na to, ha. Talaga natuwa lang ako sa dami ng mga comments. Natuwan-tuwa sila sa dami ng mga buy one, take one. Kaya ayan, ginala ko na kayo. Mga corn dogs, mga hot cake, naiinitin nyo na lang para sa mga anak nyo. Eto, kaya puntahan din tong S N R na to. Yan, sa mga mister na mahilig sa alak, nandito din lahat. Etong free taste na sinasabi ko sa inyo, lagi ko yan tinitikman, at tinitignan. Nung natikman ko, nasarapan ako, bumili na din ako. Kaya yan ang kagandahan kapag may mga free taste. Kaysa masayang yung pera nyo, di ba? More, more alak, lahat ng klase ng alak nandito, hard, wine, red wine, white wine pa yan. Name it, nandito guys, andyan lahat, panghalo sa mga alak. Ito mga naka-buy one, take one, o di ba, sulit na sulit. Mga mga kung ano-ano pa, o yan, mga bacon, tocino, hotdogs. Yung iba dito, maramihan. Tapos medyo mura pag kinumpute nyo, di ba? Hindi katulad sa ibang grocery, may one-fourth, may kalahati, may isang kilo. Ito, iba't ibang klase ng fries nandito. And mas mura ang fries dito compare sa mga ibang grocery na kinasanayan natin. Laking sulit talaga. Mga frozen fruits, veggie na pwede nyo i-shake, mga ice cream.
na galing sa iba't ibang bansa, guys, na dito nyo lang makikita. Kung mga ice cream lover kayo, go! Ayan, matitikman nyo na. Hindi nyo kailangan pumunta sa iba't ibang bansa. Ayan, mga prutas na imported, mga melon na galing Japan, galing U S na strawberry. Hindi nyo na kailangan pang, kailan kaya ako makapunta sa bansang to pa matikman. Dito lang mabibili nyo na. Mga gulay, fresh gulay, ayan, mga dressing nandito, mga ready to eat na pagkain na gawa ni S N R, tinapay, salad. Ayan, masarap din yung salad na yan, guys. Ayan, mga, ah, tuna, California Maki, mga Maki, meron sila mga tuna wrap na one hundred eighty-nine. Ay, ang sarap niyan. Must try, ayan. Eto, kung mahilig kayo sa mga bangus, ayan, masarap yung brand na yan. At hindi rin po siya mahal. So, caring-carry natin yan. Mga calamares na malalaki, mga frozen na fish, mga, mga ano ba yan, yung mga cubes na beef na yan na galing Japan. Ito, mga karne, bumili ako, two hundred plus lang yan, guys, yung isang tray na yan. Konti lang naman difference nila. Minsan nga, kapresyo din nila yung palengke. O, naka-aircon ka pa, malinis pa, di ba? Mabango pa, di ka pa pagpapawisan, lalo na ngayon, ang init-init. Tingnan nyo yung mga karne. Sa karne naman, mahal sila ng fifty pesos, sixty pesos per kilo. Pero for me naman, okay na din sa akin kasi gaya niya, malinis nga, naka-ref siya ng maayos, kumbaga malamig yung karne, tapos walang amoy yung baboy na mapanghi. Ayan, tingnan nyo tong baka, oh, ang fresh-fresh, madugo pa. So, di ba, kung kakainin mo na din naman at afford mo din naman, why not? Nandito ka na mamili ng mga karne, di ba? At least talaga sure ka na quality, maganda yung klase ng karne nila. Tingnan nyo, madugo-dugo pa. Etong mga giniling nila, walang amoy yan, guys. Walang kakaibang amoy. Mga bacon, kung mahilig kayo sa bacon, go! Eto mga juice nila, mga fresh milk na galing sa mga ibang bansa na hindi natin makita sa ibang grocery. Nandito lang yan kay S N R. Ayan, more mga Yakult, meron din naman, kaya makakabili kayo. Meron din yan sa ibang grocery. Mga kung mga cheese lover kayo, lahat ng klase ng cheese na hinahanap nyo, nandito din kay S N R. Marami kayong pagpipilian. Kaya talagang, ano, maganda talaga pumunta kay S N R, guys. Pero yun nga, gaya nga ng sabi ko sa inyo, huwag kayong matakot ha. Huwag kayong mag-ano na, eh, nakakaano pumasok, mga mayayaman lang nandyan na. No! Kahit nga yung mga nakashirt, nakatsinelas, nandyan sa <laughs> loob eh. Ayan, mga cakes. Maraming iba't ibang klase ng cakes. Kung sawa na kayo sa ibang cake na kinasanayan natin, mura lang din naman siya. seven hundred, five hundred, six hundred, one thousand pesos. Ayan. Iba't ibang klase ng tinapay nandito rin. Makakabili din kayo. Ito, mga buy one, take one, three hundred fifty-nine lang. O, mahal ba yan? Buy one, take one na yan. Tapos ito, ang dami pang mga wines. Itong malalaking bote na yan. Wala pang six hundred pesos yan. Parang one liter na yata ng wine yan kung mahilig kayong mag-wine-wine. So, andyan din yung mga ibang mamahalin na wine, no?
So, ayan guys, tapos na kami mamili. Tapos pinasyal ko na rin kayo sa S N R. <laughs>
Ito, sa tindahan ko to, yung sinasabi ko sa inyo, pwedeng may ibang paninda dito, pwede nyo rin pagkakitaan. Tapos ito yung mga
Ito yung na free taste natin. Ang sarap niya. Milk tea na hot naman. Ang kape. Mga kape, spaghetti sauce, salad. Ayan, ito, lumpia na dip. Tapos, kumuha din ako ng organic na soy. And chamomile na green tea, Japan. Tapos ito, i-try natin to. Ang tagal-tagal ko na siya nakikita. Mahilig ako sa ganito, yung coconut jam. Pero ito, gawang Quezon talaga. So, i-try natin. And Milo. Kumuha din ako ng Milo. Zero sugar. And soft drinks. Kasi mag-birthday si Nathan. And Calvi. Ayan, tapos yung mga karne ko. Nasa ilalim na. Ayan. Pang spaghetti, mga baboy, and chicken.
Tapos na ako halos mamili ng mga kailangan ko. Tingnan nyo, hindi ko naman napuno yung cart. Yung talagang pinakakailangan lang ni Mommy Yuki nyo. Ayan, marami pa tayong sale, mga towel, beach towel, mga comforter, ayan, blanket. Kung mahihilig kayong ganyan. Ako, hindi ako masyado kasi mahilig sa ganyan. Pero may mga nanay ang hilig bumili ng ganyan. Parang collection na nila. Eto mga karne, kumuha ako nitong steak dahil gusto nung kapatid ko, pinabili niya. Itong mga cookies na yan, one hundred nine isa, na galing yatang France. Ayan. Tapos, ayan na, magbabayad na tayo dito sa cashier. Yan lang yung mga pinamili ni Mommy Yuki nyo. Minsan gusto ko lang pumunta dyan, maglik-, maglibot, mag-ikot. Alam nyo yun, tayong mga nanay, parang ang nakakatanggal sa atin ng stress yung mga grocery, yung nakakita tayo ng iba-ibang klase ng mga pagkain, bilihin. Masaya na tayo noon, di ba? O, tapos ayan, naging dalawang kahon na yung steak kasi yung pinabili ng kapatid kong isa. Ayan, si Kuya Josh, naglambing, gusto rin daw niya ng steak. O, akala mo, anak mayaman. Alam niyo magkano isa niya, kulang-kulang one nine, pero isang kilo naman niya. So, okay lang, paminsan-minsan, ayan, treat namin yung mga sarili namin. So, ayun lang mga mamshi ha. O, bye!